Ano pong nangyari sa mga palay nyo?
Ano, so, magbaha ng tubig, nakapabunot ako ng punla.
Oh.
Pagbukas, pagtatanim, nawala lamang baha.
So, inanod lahat.
Inanod lahat yung punla ko.
Nako.
Hindi na ko napakatanim.
So nakawawa naman tong mga farmers natin dito sa Malinta. Oh. Yan oh, ang laki ng tubig.
Problema ko lang, hindi ko na itanim.
Anong nangyari po dyan, Manong?
May naanod na pagong, kaya nahuli ko dito sa kanal.
Malakas po ba yung baha kagabi? Yung ulan?
Oo. Siguro, naanod.
Grabe ah. Ang laking pagong na ito ah. Nakuha niyo po sa kanal.
Oo.
Siguro galing bundok to eh.
Bumaba siguro.
Oo, naanod. Laki. Laki oh. Kailangan nating i-rescue yan at dalhin sa DENR.
Oo.
Laki ah, grabe ah. Hindi lang pala mga pananim ang biktima ngayon sa pag-ulan, pati mga hayop. Ayan oh, lakas po ng tubig dito. Dala ng matinding pag-ulan. Grabe ang patay na pusa. Sinamantala naman ng ating mga kababayan ang malakas na ulan para kumuha ng isda sa palayan.